At eto na naman tayo mga katormo, may isishare na naman ako sa inyong magandang daan na kung saan unang gulong mo pa lang ang lumalapat, yung itlog mo mapapakapit na agad ng mahigpit sa'yo. Nandito nga pala tayo sa may Lagro, papunta tayong S M Fairview at dahil linggo na mga araw na yan tayo ay gumala. At ayun na nga, habang ako ay nagmamaneho papuntang S M Fairview, may nadaanan akong isang kalsada na napakaganda. Medyo relaxing siya. Yung tipong pag hindi mo pa alam yung daan na yan at iyong nadaanan, siguradong makakalas ka sa iyong upuan. Oh, mukhang dami na ata kwento natin, Ensan. Tara na at ating puntahan. At ito nga pala yung daan. Pumili ka lang dyan kung kaliwa o kanan. At ang napili ko nga pala ng mga time na to ay kanan. At pagdating ko dito sa may unahan, agad na tumambad sa akin ang napakagandang daan. Ito nga pala yung una, malubak na medyo wet pa. At ito yung pangalawa, kapag nashoot ka medyo manlalaban ng iyong manubela. Ito yung pangatlo na kung saan dumadaan si Super Mario. Gusto niyo ng slow-mo? Eto. At ginawa ko nga pala tong video na to hindi para madaliin ang kung sino mang gumagawa dito. Ginawa ko itong video na to para maging aware ang mga tropa mong hataw-hataw kahit hindi pa alam yung daan. Na akala mo yung buhay isang daan, dinaig pa yung pusa. At oo nga pala, pwede naman dumaan dun sa kaliwa. Dumaan lang ako dito para ipakita ko para makita nyo. Baka kasi yung tropa mo mapadaan dito mabawasan ng itlog, hindi pa makabuo. Itlog na nga lang ng meron na bawasan pa, kawawa naman. Let's go!